Hello, good day everyone! Ito na, alam ko maraming matutuwa dito. Para ito sa mga hindi pa nakakaalam. So ito na nga, na-excite akong gamitin ang app na ito para makontrol ko ang paggamit ng gadget at pagbabad sa internet ng mga anak ko. Ang tunog na naririnig sa video na ito ay nagre-ring lang kung gusto kong hanapin ang cellphone nila. Automatic siyang tutunog. Kung gusto ko naman i-shutdown ang CP nila, automatic naman yun na magsha-shutdown. So, kahit nasa Manila ka man o Amerika, pwede mo makomonitor paggamit ng gadget ng mga anak mo.
Ayan. Tapos,
Pwede mo ding matrace ang location nila. Halimbawa, pumunta ang anak mo ng shopping mall, basta dala ang CP nila, makikita mo rin ang mga places na pinuntahan nila. Meron ding summary of activity na pinagagawa nila sa CP. Like, anong dinownload nila, anong pinanood. So, kaya super malaking tulong ito.
Then, balik kita didi, balik.
Pwedeng i-set up ang oras ng pag-open and close ng phone. Any app, like for example, YouTube, Play Store, Netflix, games, pwede mo ito i-block. Hindi ma-open ang app na to without your permission. At magno-notify naman ito sa phone mo.
Sound.
Pinapakita ko naman dito ang pag-unlock ng ringtone. Yan. Automatic siya na mag-o-off. Abangan ang part 2 ng video na ito. Ciao!